Tay, may anak ka? Kumain ka na? Meron ako na dito. Oh. Pangkain, tay.
Maraming salamat.
Oh, thank you. Diyan kayo natutulog, tay? Oh, cup noodles.
Salamat po.
Oh. Ah, diyan kayo natutulog, tay? Ah, doon kayo nagluluto? Nagluluto pa lang ako. Nagluluto pa lang kanyan? Oh.
Pagdating mo ng Christmas, tapos ano ng Christmas, uwi na po kami ng Pangasinan.
Ah, taga Pangasinan kayo?
Nahabol lang mo ng isang parkingan namin dyan.
Oo.
Ano, Pangasinan.
Diyan kayo natutulog na, tay, no?
Hindi naman po kami nababasa.
Ah, hindi naman nababasa dyan sa ano? Maingay lang, no, tay, no?
Sa ano lang po.
Saan kayo sa Pangasinan, tay?
San Carlos, sa bayan namin din, Dagupan City.
Ah, malayo kayo. Malayo.
Oo, malayo na kami.
O sige, tay.
Salamat.
Oo, kain ka na, no, tay. Thank you, thank you, tay.
Salamat po.
Oo.
Salamat.
Oo, thank you. Ay. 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 Oh, merienda. Merienda ka, tay. Meron ka naman ano dyan, no? Meron ka naman kutsara dyan, no?
Oh, salamat, Nonoy.
Thank you, thank you. Ah, naging, ano yan, radyo? Radyo, naging, Oh, sige po.
Ako radyo.
Thank you na, kuya, no?
Oh, radyo.
Oo.
Nakikinig ako ng ano,
Oh, sige po.
ng radyo.
Thank you, kuya.
Salamat, Nonoy.